Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ngayon po ay meron pong nilapit sa aking partner na umano'y isang lalaki na nakakulong sa kanilang tahanan sa loob ng 16 na taon. Ito po, mga kalingap, tunghayan po natin ang kwento ng kanyang buhay.
So yan, mga kalingap, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat. Siya po ay isang OFW na nag-for good para maging magcha-charity vlog. So suportahan po natin ang kanyang YouTube channel at nandito po siya sa aking bayang sinilangan. Paki-support po. Maraming salamat at God bless.
So ayan po, mga kabayan, huwag po natin kalimutan Kalingap Turak. Please, bisitahan at supportahan po natin yung kanyang channel. Isa sa charity vlogger na tumutulong din sa mga kabayan natin.
Gibuhatan gyud sa sarili niya nga iyahanan lang gyud, giantusan na lang gyud nga mabuhatan siya ani nga iyang kwarto. Kita na to. Yan na siya. Ana si Jundon don. May buntag don.
Papa.
O si papa mo? Tinapay mo don? Gusto gyud ka tinapay? Oo, napay tinapay lang gyud iya ginapangyo na kung kuno gutom na siya, mangayo gyud na siya tinapay.
Napay.
Tinapay lang gyud mo gusto jud no. Ano siya? Kung magutuman na siya kanang dili na siya kapamira kung gutom siya magsingit na siya nga mangayo siya pagkaon. Mao na gid iya ginapangayo sa papa, sa iya mama. Tinapay ra gyud doon, wala ni lain. Mao na gyud niya gusto tinapay ra gyud. Ang gusto niya. Wala nga kung may ara po kami katunon, muhatag ko pag kita man ang mga sitwasyon kami.
Tawas ko man.
Musabot sa iya ha, mag
Napay.
Tinapay lagi. Papalit ako ron daghan tinapay doon. Kaon ka? Palitan ka na karon sa palit ka. Palitan nato na sa dundun kay para makakaon siya yung tinapay para mabusog. Behave na siya karon no. Makita na to, behave siya. Pero abuto na siya nga gusto na niya magano magsiyagit na siya, magsiyagit na siya.
Tagaan ko na rin sa tinapay basta.
Ano siya, ingana siya. Makita ninyo siya oh, kung willing ka mo nga mo support sa iya ha para makaano po ang iya nga ginikanan, naa siya karon mao lang gini iyang ginhangyo pero minti tinapay, tinapay pero ang iya ginikanan gusto sa iya ginikanan nga pangayo.
Kung nga madala sa doktor o unsa ba nga mapatambalan siya, mao ginang hangyo siya ginikanan unta kung may financial sila, pero lack gid sila sa financial karon. Ano nga kung kinsa man may kasing-kasing nga kanang willing nga mag ano sa iyang anak, tabangi lang ninyo siya, tabangin ninyo si yang ginikanan para maano pod ang iyang anak.
Ay, tsaka ito din si tatay. Po kayo, tay.
Gusto niya talaga tinapay.
Dito ka banda tayo. Ngayon, Tay, anong gusto mo sabihin, Tay, sa nakikinig ngayon, Tay, or makakita ng video mo, Tay?
Ang masasabi ko lang po sa mga nakakita ng video ito, kami po humingi ng kaunting tulong kahit magkano kung galing sa puso nyo, yung kahit magkano lang, kung ito lang ang kuwan ko lang, makapag may paggamot lang itong bata, tapos mga kuwan eh, sa maintenance ng may maintenance pa yung anak kong bunso, may kuwan din, medyo may diferensya din ang utak.
Ilan po anak niyo, Tay?
Anim,
Ilan po ang may sakit po na ano po?
dalawa,
Dala po kay Dondon?
dalawa. Yung isa medyo okay naman, eh, may maintenance, may kuwan man, eh, nabibilan man din namin ng gamot. Kaya lang ito lang yung isa na medyo napabayaan na lang namin. Eh, kapos nga kami sa pira. Tapos yung sa pagkain, okay man, nakakain man din kami. Ay may, yung anak ko sumusuporta man na sa amin na bigas, ay pinaalagaan. Kami po tag-alaga ng baboy niya. Tapos suportado kami sa pagkain. Hanggang doon lang, pagkain lang. Pero pang sa gamot, wala na, wala na yung gamot lang.
Gamot lang po ang kailangan, Tay. Pang ano lang po yung mga anak niyo.
Saka, para kung may tulong kayo, magpagamot ko to. Eh, di ko naman kaya, kaya may balado naman din ako, may disalay na ang katawan ko, tapos may stainless. Matanda na rin ako, mag 70 years na ako ngayon.
Senior.
Senior citizen ka na pala, Tay.
Senior citizen, tapos may medyo may arthritis din ako.
Kayo po, Nay.
Yung nanood na ngayon, masabi ko lang na humingi po ako ng tulong para sa anak ko na para mapa-check up siya. Tapos yung para makainom siya ng gamot, mabili namin ang reseta niya kasi wala po kami pangbili, wala kami pang check up. Ganun. Tapos minsan nga hindi siya makatulog pagdamag na pag silipin ko man sa paggabi, nakaupo lang, hindi siya makatulog. Tapos ako din, minsan nahilo na ako kasi hindi ako makatulog masyado pag magsigaw dyan siya ng madaling araw. Tapos nahiya na rin ako sa mga kapitbahay na makadisturbo siya sa pagtulog nila. Tapos pag ano, nagsabihan ko naman yung mga kapitbahay namin na nangi ko kami ng sorry kasi may sakit kasi yung bata ko. Kaya pa-check up kasi wala naman kaming trabaho, nag-alaga lang ako sa kanya. Bata na ako.
Ilang taon na po yan dyan sa loob ng bahay, Nay?
Ano, mga 37 na.
Hindi nakakulong po, Nay.
Tapos, mga 37, mga 37, ay 15, 15, oh, nakulong na siya.
15 years na siya nakakulong.
Okay. Ano, 21 pa siya yung ano niya.
May ganyan na po.
Ganyan na siya. Kasi ano, na-nervous siguro sa kayong dati pa kasi nanguha kasi ng ano siya, ng paggatong kahoy ba, ng pangluto. Tapos may nasugatan siya na lasing, may dalang itak. Doon nag-umpisa yung sakit niya. Tapos nawala siya ng isang araw din. Nang ano, inanap gani namin yung pagkawala niya. Kasi hindi na sa kauwi. Tapos mabuti na lang yung may naawa sa kanya na hinatid din siya sa bahay namin nung sa Labo pa kami. Tapos, yun lang, gusto ko lang talaga mapagamot ang anak ko. Kahit konting tulong lang nila.
Okay po, Nay.
Kasi may yung asawa ko na may diferensya na sa kamay. Mali na. Senior. Niya, wala kami pangbili, wala kami pa-check up. Sana po na matulungan niyo po ang anak ko para sa pagpagamot. Si Lord na lang po bahala sa inyo. Na marami pang blessing na
May ara kami dala pero gamay lang tayo. Unta makabulig sa imo, tay. May ara man kami nga gamay nga ano. Unta makabulig pud sa imo gamay nga grocery, tay. May bugas kami, tay. May ara po kami gamay nga grocery, tay.
Malaking tulong na rin sa amin.
Sa mga tao nga gusto tumulong kay tatay, pa-like na lang tapos share tapos pa-PM na lang kami kung sino gusto mabulig kay tatay. Ano mahambal mo, tay?
Salamat sa lahat ng nanonood. May tulong kayo. Salamat na wala. Salamat din. Sa tulong. Salamat.
Yun po mga kalingap. Nakita niyo naman kung ano pong kalagayan po nung isang binata nakakulong ng 16 na taon sa kanilang tahanan. So may diferensya po pala yun sa kanyang pag-iisip mga kalingap. Nakakaawa po ang kanilang kalagayan. At saka ang kanyang mga magulang po ay mga senior citizen na. So mga kalingap, sa makakapanood po nito mga kalingap, sana po matulungan po natin sila mga kalingap. Kasi kawawa naman po ang kanilang kalagayan. Buti na lang po na medyo mahaba po ang pasensya ng kanilang mga kapitbahay kahit na sumisigaw na po siya, eh naunawaan naman po nila. So yun lamang po mga kalingap, sana po matulungan po natin sila. Suporta po Kalingap Turak. Ganun din po sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate na Vlog, at ang buong team Kalingap. Ingat po tayo lagi and God bless po. Bye bye po.